Liberty Ann Santos at nireklamo nire niya yung isang construction company, Talier mm -hmm. at Insurance, halos mag-iisang taon na raw po sa Talier, eh hindi pa daw tapos. Okay, nabagsakan daw po kasi ito ng debris nung siya daw po ay nagpart noon itong uh, kanyang sasakyan. Mm -hmm. Honda po ito ma'am. Ah pa. Mm -hmm. Okay. So clarify ko lang po uh, ma'am Liberty. Tatlo ang inyong inireklamo? reklamo Yes po. Okay, back. So of course yung construction company dahil siya yung nakalaglag. Ah, Tama po. Ano po ba yung nalaglag doon sa inyong sasakyan ma'am? Ano po, yung mga debris po na galing 10th floor. Galing 10th floor. Ano hollow blocks po ba 'yan, bakal? Ah, mga semento po. Tapos nung sa sobrang lakas s'yempre po nung impact. Yes po. Nabasag po yung front windshield namin. Okay, tapos nung nabasag, ma'am, ano po ang nangyari doon sa construction companies May sinagot ba sila? Nung after po nung incident Nirekta na kaagad namin sa barangay. Tapos nung nakapagkasunduan naman dun na i nga nung Uh, safety officer sa boss nila. Tapos after po noon, hanggang sa nakausap namin yung insurance company na, mm -hmm. uh, yun nga, isasettle naman daw po ni Momentum yung mga na-damage nila sa amin. Okay. Sino po si Momentum? Yan po yung construction site sa Mayquiapo po. Ito yung construction company? Yes po. Okay. Momentum si construction. How about yung insurance, ma'am? Si Sibeles. Si Sibeles. Si si yes po. Okay. So itong si Momentum wala siyang safety net. Wala po. Bakit wala siyang safety net? Ano pong explanation nila? Actually, marami na rin po silang napeperwisyong tao. Hmm. Sabi po sa kanong chairman, may nabaksakan na rin po na tao na dumadaan. Eww. Even yung SUV po, Shiko. dumadaan lang din, nabaksakan po. Buti nga mam, hindi po lang. kayo saktan doon sa nangyari. -ano Nag-ano lang po kami niyan eh, dumaan lang po kami sa simbahan niyan. Tapos pagbalik po namin sa simbahan, ay ganyan na po yung nangyari sa sasakyan namin. Okay, at ano po ang sinabi ng barangay chairman? Ba't di nila nireport sa City Hall? Bakit yan nai-issuehan ng permit? Di no, hindi na, hindi na naman yet. po, hindi, si... na, na, yet. Na, hindi po na po <laughs> hinalukay po okay, yung ganun sige, bagay. Okay, sige, sige po. Pero itong, so yung construction company, ma'am, nangako naman na magbabayan. Opo. Okay. So itong si Sibelius, ano naman po ang uh, involvement niya? Bakit po natin siya inireklamo, itong insurance company? Pansin ko kasi, attorney, ano po eh, uh, iniipit nila yung... Dapat na maiayos dun sa sasakyan namin. Mm -hmm. Parang ang ginagawa nila sa amin is take it or leave it. Eh. Parang sila yung nagbibigay ng parts pero ang usapan kasi namin sa barangay dapat for approval namin lahat bago gawin dun sa taller. Mm -hmm. Ito pong si Ceballos sa insurance company ng Momentum, momentum. hindi nang sasak nang sasakyan niyo. Iba indito. po ano. So, itong si Sebelas, hanggang ngayon, ma'am, hindi pa rin niya na ilalabas yung pera na dapat ibigay sa inyo. Tama ba? Actually, ma'am, naipasok po namin sa sasakyan noong hmm. February. noong etong February. February 2023. Sa okay. accredited nilang talir. Kasi nga po, meron po kasi kaming pinag-anuhan ng quotation sa may mismong Honda. Kaso, hmm. ayaw nila. Ayaw nila uh. pumayag. Tsaka marami silang hiningi sa amin documents. Eh since yung kotse po kasi, Uh, open deed of sale siya. Gusto mm -hmm. nila yung cheque, ipangalan doon sa first owner. Mm -hmm. So, pag pinangalan po nila sa first owner yun, hindi po namin makiklaim yung cheque mm -hmm. para maipasok sa kakasa sa Honda. Okay. So, nag in short, nag-give in ka doon na sa accredited na nila na gusto din nila na taliyan. Yeah. Actually, medyo nasaktan nga po kami noon kasi siya sabi nila old car na yan. Wala na makikitang mga original na, mm. na mga parts. Kaya nga po namin ipapasok sa Honda kasi Honda po yung mismong sasakyan. Yes. At wala na silang pakialam kung lumayo sa sakyan. Iyon diba? nga po eh. Hard-earned money po namin na yung pag-asaw eh. Tama. Parang sa amin lang kasi parang ang nangyayari. Yung binababa nila yung ano namin na parang mula na Porket luma. Oo, oh, porket luma yung sasakyan. Oh, karapatan nyo naman yun, ma'am, dahil eh, sinira nila yung sasakyan yun. So, syempre, dapat lang may magbayad, oh, di ba? So, itong si Sibelius, ma'am, na ipasok naman ninyo sa kasa yung sasakyan. Pero, ano nangyari? Anong una, nagbigay po ng quotation sa amin si... Diyan na po pumapasok si Unique Auto Car Specialist. Okay, siya naman si Talier. Okay. Nagpakita po siya sa amin ng quotation. Tapos, syempre kami, nakita naman namin kung ano yung mga gagawin. Nag-go-signal na po yung husband ko na ipagawa sa okay nila. Hmm. Pero nung binisita ulit namin yung sasakyan, ang ginawa lang po nila, nilinis lang yung salamin. Pero yung nasa quotation, ang sabi doon, papalitan lahat ng glass. Lahat ng main, natapunan ng semento, palit. Pati yung pintura, lahat. As in, lahat-lahat. Lahat ng nadamage nila. Pagdating namin doon, hindi naman pala nila ginawa. So, sabi ko, hindi rin po nasunod yung nasa quotation. Oo, kasi yun yung pinag-usapan ninyo eh. Opo. po. Hmm. Hanggang sa, eto na naman po, pumunta na naman ulit kami doon, nagbisita na naman kami doon nakita pa rin namin na may mga markings pa rin ng mga semento, may scratches pa rin po yung mga glass. Okay. Ma'am Yunis Kahilig, uh, HR po ng Momentum Construction and Development Corporation. Magandang hapon po, Ma'am Yunis. Si Attorney, Ma'am. Yes, si Attorney Pao po, po ito ng AXIS Party List. Ma'am, uh, nandito po sa tanggapan namin si Ma'am Liberty Ann Santos, ang may-ari po ng isang blue na Honda uh, na nabagsakan po ng debris ng inyong construction site dyan sa Quiapo, Manila. Ma'am, uh, Eunice, matanong yeah. lamang po namin, bakit hindi pa daw po na ilalabas ng talyer itong sasakyan po nila Ma'am Liberty? Ma'am, we uh, with due respect po, po for, for ano, kay, for attorney, ay uh, for sa uh, inyo po sa program at sa sen, kay Senator Sul po, uh, advice po kasi sa amin is, wala po kami kasi sa position para mag-disclose mag ng na information. Bakit naman ma'am? Nandito naman po si Ma'am Liberty Ann, the, the, complainant or yung na-injure po. Uh, may ari nung, nung, sasakyan is here. So, siya po ang nagtatanong in fact at siya po ang nagko-complain. So, maaari nyo pong i-explain yun sa kanya ma'am. I'm not asking this for the purpose lang na matuwa ako, ba diba? Na Tinatanong ko yan para kay Ma'am Liberty. So, bakit po hindi pa nailalabas sa kasa? Ma'am, ay, ato yung advice po kasi sa amin, huwag Uh, idaan na lang daw po sa due process, sa legal. Ma'am, dinadaan natin sa due process. In fact, I'm asking you a question, hindi po ba? Tinatanong ko po kayo para po mabigyan ng pagkakataon ang Momentum Construction and Development Corporation to answer the question, hindi po ba? At saka ma'am, ito po ay nangyari isang taon na ba ma'am? Yes po. Ma Kikit, almost one year. This happened October 2022. So kung due process ang pinag-uusapan ninyo, luging-lugi na si Ma'am Liberty Ann sa inyo, hindi po pa? Ma'am, as no, kasi ano, hindi po kami talaga pwedeng mag-disclose ng any information. Ma'am, eh, ganito na lang. Sige, kung ayaw mo ang kausapin, kausapin mo si Ma'am Liberty, Liberty Ann. Sige, Ma'am, kayo ang tumano magtanong. Kasi siya yung complainant, Ma'am. Hindi naman ako eh. Hello, Ma'am. Grabe naman yata yung due process nyo. Eh, dapat nga, sinisingil ko na kayo ng Danyos eh. eh halos Tingnan mo, mga anak na lang ako. Next month na. Wala pa rin yung sasakyan namin. Grabe na yung perwisyon nyo. Yung, lagi kami nagtataksi. Yung mga bata, yung mga anak ko. Pag umuulan, nahihirapan, magtataksi kami. Paano naman yung mga expenses namin, ma'am? Mababayaran nyo ba yun sa amin? Di ba hindi? Ang titigas ninyo dyan, ma'am. e, eh, Kaya dinaan ko na dito kay Senator Tulfo eh. Ilang patawag na rin ako sa inyo sa barangay pero parang binabaliwala ninyo. Tapos yung insurance company nyo parang iniipit yung pera. So, kayo pa rin, ma'am, yung talagang nga habulin ko. Tama. May point ka siya, ma'am. Ma'am, ito, di ito na namin sa management at sa liga department namin. Ma'am, with all due respect din, ma'am, Yunis Kahilig, and with the management of uh, Momentum, ano, the fact that they advise you not to talk about it, that means you already coordinated it with them. So, ano pa ang i-coordinate mo sa kanila, ma'am? yung status mo ng concern ni Ma'am Jocelyn. But you already knew it beforehand, di ba? Nakausap mo na nga sila, sinabihan ka na nga nila Ma'am na mm huwag -hmm. mong pag-usapan on live television eh. Ako, wala namang problema if you cannot really talk about it. But the complainant is here. Yung may-ari ng sasakyan ay nandito. Humihingi siya ng explanation from your end. May punto si Ma'am Liberty Ann na kayo ang liable because kayo yung construction company na nakasira sa sasakyan nila. Wala na silang pake dyan sa insurance company or kung may issue man kayo with the insurance company, that's outside of their concerns. Ang concern nila, mabayaran kung ano yung due doon sa sasakyan nila, pati yung damages na nararanasan nila. Tama yung sinasabi ni Mami, eh. manganak na nga lang siya, oh. Mauna, mauna pa. <laughs> Baka mauna pa lumabas yung baby. Hintayin ba natin mag one year old, Ma'am Eunice? Actually, attorney, uh, bawal mm. kasi ako ma-stress. Kasi Ay, nang na mga, mga mami, siya ko. last year lang. Mm. So, Ma'am, pwede po ba makipag-coordinate na lang si, si Miss Liberty dito sa office namin? Hindi. Ayoko na. <laughs> Pagod na ako. Yung abala pa lang at perwis yung ginawa ninyo, hindi na. Kaya nga, dinaan ko dito, Ma'am eh. Yan, nakikipag-usap naman siya sa'yo ngayon, Ma'am. Ano, papayarapan ma nyo na naman ako. <laughs> Kasi muna po kasi wala po ako sa position para magsalita. Okay, sino po ang nasa position na kakausapin namin? I-advise po muna namin yung legal department namin. Ma'am, ku sino man yo I'm sure meron kayo operations manager. Sino po ang pwedeng kausapin diyan? Wala po dito ma'am kasi nasa off main office po kami. Yan ang Parang hirap sa inyo nagtuturoon kasi kay diyan eh. Siguro uh, at ini pwedeng siguro um Miss Eunice, ganito na lang po. Kung gusto nyo po, sasamahan po namin si ma'am para makipag-usap po sa inyo. Gano'n na lang po ang mangyayari. Okay. Ma'am Eunice, uh, kailan po kayo available para po mapuntahan kayo ni Ma'am Liberty Ann? Mag-feedback na lang kami, ma'am, sa inyo. I-relay na lang din po. Ma'am, Ma uh, uh, we need an exact date ngayon kasi kayo po yung nag-a-ask na magpunta si Ma'am Liberty Ann dyan. Hindi po pwede na at the pleasure of Momentum Construction and Development Corporation yung pagpunta niya. Eh kung sabihin mong next year pa siya pumunta. Ma'am, i-relate po muna sa management. Ma'am, give give us a timeline. Tatawagan namin kayo uh, at the end of the show. Balikan namin kayo within the day. Give us a timeline kung kailan po pupunta si Ma'am Liberty Anjan. Because kung hindi... Kami mismo mag-file din kami ng complaint sa BPLO because nalaman namin na meron po kayong construction site without any safety measures. In the first place, dapat hindi kayo nagko-construction dyan nung wala kayong ganon. Hindi po ba? So give us within the day Miss Eunice kung kaya okay. po bigyan niyo po kami ng date kung kailan po pupunta si Ma'am Liberty Ann. again kabuwanan po niya ayaw na niya ng stress so bigyan niyo po siya ng date kung kailan siya pupunta para ma-schedule din namin with our reporters at pasasamahan po namin siya sige po Okay. Ma'am, 32 weeks na ako. Baka naman tumagal pa yan. <laughs> Hindi ma'am, tatawagan natin, babalikan natin siya today. Today din po. At uh, ma'am Eunice, uh, we have your commitment na within the day makakakuha kami ng date sa'yo. Sige, ma'am. Okay, sige. Maraming salamat po, uh, ma'am Eunice, kahilig sa inyong panahon at babalikan po namin kayo this afternoon, ma'am. Thank you so much po. Okay, ito Thank din, you po. Okay. Ito naman po yung sa talyer, si Riza Paderes, yung sa marketing po ng Unique Auto Car Specialist Company po. Okay. Good afternoon po, ma'am Riza. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Uh, si attorney Pao Cruz po, ito ng AXIA Party List, Ma'am, ma nandito po si ma'am Liberty Ann Santos, ang may-ari po ng blue na Honda, na nakapasok yes, po dyan sa inyong talyer. Hanggang ngayon na, ma'am? yeah po. Okay. Ma'am, uh, matanong po namin kayo kasi nireklamo nire po ni Ma'am Liberty Ann, hanggang ngayon po, hindi pa rin po nagagawa yung sasakyan nila. Ano po ba ang nangyari sa auto nila, ma'am? Ma'am, yung sa hindi nagagawa, mali po yun. Nagawa na po namin yan. Ang kulang na lang po is yung mga salamin na nag-offer naman po ang insurance na ayaw po nilang tanggapin. Okay. So yung salamin na lang, ma'am, tama ba yon? Mm -hmm. Yes, ma'am. Ma Pero yung salitang hindi pa nagawa, mali po yun. Okay. Sige, ma'am. Sabihin mo yung part nyo. Miss Risa, anong, anong nagawa na? Pumunta kami dyan, may semento sim pa. Nandyan yung ebidensya. May semento sim pa. Ma tapos, may mga scratches pa 'yung salamin, 'yung pintura ng sasakyan sa taas may bulutong, hindi pa yan naaarawan. Paano mo nasabing natapos na? Ang at ang problema na lang dyan ay 'yung 'yung salamin. Tsaka 'wag nyo sa akin sasabihin na 'yung salamin na lang ang problema dyan. kasi kung tutuusin, sabi namin na pag-usapan sa barangay, hindi replacement ang ipapalit dyan saka so for approval sa amin lahat, is yun na po yun, ma'am. Ah, uh, makikipag-usap na po kayo, ma'am, sa kanila na po, hindi na po sa amin. Kasi kami, talyer lang kami, tigagawa lang po kami. Exactly, so, pero ano yung, yung quotation yung, nyo... Yung offer sa inyo, ma'am, yun po yun. Okay, kung sige ma'am, para hindi ma ka ma-stress kayo, pre-insurance. Kay okay. Ma'am Risa. Kasi tali lang kami. Oh, ma'am Risa, ma'am Risa, ano po ba ang nasasad sa inyong uh, quotation, ma'am? Ma'am, uh, actually pinaward po na kay client yun. Ano po ang nasa quotation, ma'am? Sige, isa-isa. Papalitan isa -isa. po nila lahat ng salamin. Salamin? Ano pa? Paintings po. Painting at saka? Basta lahat po nang na-damage po, papalitan po nila. Okay. Ma'am, nap napinturahan ba ng bago yung sasakyan? Buo po yun. Yun as wash-over po. Okay. Bakit... Hindi po ba pwedeng alisin na lang yung sinasabi niyo na ano meron doon ma'am? Parang Sorry. hindi hindi talsek eh. yung may client ma'am. Eh. Ayaw niyo daw ma'am na alisin. Ay ang po? Yung ta, yung parang semento doon sa pintura, tama ba ma'am? Yun ba yun? Sa salamin po ma'am, gusto niya po ma'am palit. Hindi ma'am, pintura ayaw pa niyo. lang tayo, wala pa tayo sa salamin pintura tapos na po kami kahit puntahan may bulutong ayun may bulutong ma may bulutong daw kasi sa taas hindi pa po siya na oh, na, na hindi pa naaarawan na. yung sasakyan hindi pa pwedeng alisin na lang yun ma'am Marisa? ma'am wala naman pong bulutong yun ma'am kasi unang una lang naman ma'am yung bubong nila Ano na po yan, ma'am? Sakit po ng Honda yan na nabubulok po ang ilalim niyan. Sige, ma'am. Inoffer palit ang uh, mm. ayaw nilang palitan, sorry pair kami, ginawa naman po namin yung best namin na i-repair po yung roof panel. Okay. Sige, ganito na lang ma'am. Kasi yung actual na litrato, wala tayo sa ngayon eh. So, ganito na lang ma'am Risa, no. Bibisitahin po namin yung mismong talyer ninyo, kung okay sa inyo ma'am. Para makita din po namin yung estado ng sasakyan at makita po kung ano yung pinag-usapan ninyo. Kasi uh, currently, hindi ko rin po nakikita yung uh, quotation at kung ano ma po yung approved uh, uh, ng ma insurance. Ma'am, ganito po kasi hmm. ako, empleyado lang din ako, ma'am. Mm. Siyempre, ipapaalam ko rin sa boss ko po yan. Hindi po ako pwedeng mag-decide yan, ma'am. Ay, ma'am, hindi mo naman na kailangang ipaalam kasi nandito naman yung owner. So, karapatan naman niyang makita yung Opa. sasakyan niya. So, isasama naman niya kami. Hindi, I mean po, mm. siyempre, ipaparating ko rin po na may pupunta. Ah, of course, of course, of yung... course. Sige po. Ah uh, yes, ako, ipaalam niya po. po ako, ma'am. Okay, sige, walang problema, mm -hmm. Ma'am Risa. Pero Ma'am Risa, ito clarification kasi hindi po namin nakakausap yung responsible person doon sa Momentum Construction at saka dito sa insurance ano. Ah, uh, may issue ba sa insurance, Ma'am? Ano ba, hindi ba nila binabayaran? Ma anong binabayaran, Ma'am? Kasi ang insurance nag-offer na nga po ng palit as replacement. Ayaw po ni client. Eh, eh ma'am, hindi daw po yun kasi yung uh, pag agrihan nila na klase ng salamin. Tama ba? Yes po. Ayun, mm. uh, ma'am. Di ko po kasi, ma'am, alam yung usapan nila, ma'am, eh, Kasi kami talyap lang. Oo. Uh -huh. Pero, ma'am, yung ang ibig ko pong sabihin, yung ibinayad sa inyo ng insurance, ma'am, ano po ang uh, kumbaga ano yung maximum? Kasi syempre magdedepende naman po yung salamin doon sa kung magkano yung ibabayad sa inyo na insurance. Ibig ko pong sabihin, kaunti ba yung ibinayad sa inyo, kulang ba? Doon sa quotation original quotation nyo. Ma'am, yung salamin na yan, ma'am, uh, additional yan eh. Kumbaga, hindi pa natin nabibili kasi by approval pa po yan ng kliyente. Oh, ayun na, for pala for eh. oh eh yun naman na eh. Para approval. Pero sila pa rin nasusunod. Oh, eh yun naman pala ma'am. For approval naman pala nila. Iba't eh, ayaw nyo ikabit yung, yung gusto nilang salamin. Eh ma'am, uh, replacement na po ang ino-offer sa kanila. Ay, ayaw nga, eh, eh. Ma'am, ma'am, sabi mo lang pa. na ang gusto nila, na pag-agreehan ninyo, ibibili nyo na lang salamin. Hindi po ba? Bibili kayo ng salamin for approval. Ma'am, hindi. Ganito. Nag-offer ang insurance. Yan, aaprobahan po ni ma'am yun. Kasi replacement nga kaya, lang ang inooffer. Kaya nga po, yun nga, di ba, bibili kayo ng salamin, may <laughs> aaprobahan po nung kliyente bago nyo ikabit. Ayun nga po, ma'am, client. Kasi nga, hindi nga po aprobado sa kanya yung salamin. Ang gusto nga yung salamin na gusto niya. Ayun nga, ma'am. Eh, ma'am, kasi <laughs> pa ganyan, hindi na po kami ang, ano niyan. kasi kami, repair shop lang po kami. Hindi nga, ma'am, ang tinatanong ko nga, ang tanong ko, bilang isang repair shop, ang trabaho mo, bumili ng salamin na gusto ng kliyente. Tama? Ma'am, siyempre. Ma'am, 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 sagutin mo lang yung tanong plan. ko. Ma'am, sagutin mo lang yung tanong ko. Ang trabaho mo, bumili ng salamin na naayon sa gusto ng kliyente mo. Tama? Pero based din po ma'am sa approval ng insurance, kasi insurance po... Ma'am, kasi pag ginawa mong basihan niyan na based sa approval ng insurance, based sa approval ng kliyente, eh sinabi mo na nga na yung insurance ang in-offer based doon sa approval ng kliyente. Hindi ba tiikot lang tayo? Kasi pag ganyan, insurance hmm. yan kasi ma'am eh. Ma'am, sinabi mo na nga mismo yung insurance ang in-offer kay Ma'am Liberty ay yung salamin na replacement na may approval niya. Tama. Hindi, ayaw niya. Ayaw niya nga i -apprubahan. Kasi nga, for okay, okay. approval, approval. nga niya. Oo, by approval po. Okay. Sige, ganito na lang, ma'am uh, Risa. Ha. Uh, pupunta kami dyan. Pupunta po yung staff namin. I-inspectionin po yung mismong uh, sasakyan. At dapat po yung salamin na maikabit dyan ay yung salamin na approve ng may-ari ng sasakyan. Siya po yung gagamit eh. Siya yung nadanyosan. Ma'am, pero sa akin, ha, ito lang, ma'am. Kasi kami, di ba, talyer kami Yes, ma'am. Dapat ba pagdating sa mga gusto nila, dapat insurance? Ma'am, wala po akong problema na insurance. Tama po kayo dahil insurance sa magbabayad sa inyo. Oo, Opo, oo, pero ang sinabi nyo kasi ma'am, yung insurance po mismo ang nagsabi, dapat aprobado po ng may-ari ng sasakyan yung ikakabit na salamin. Yes, diba? ma'am, bago natin bilhin. Kasi ang offer nila is hanggang replacement. Yes, ma'am. Opo. Sige, ma'am, ganun na lang po, Ma'am Riza. Ha. Uh, babalikan po namin kayo, pupuntahan po namin kayo dyan. At uh, pakisabi na lang din po sa may-ari ng talyar, ma'am, na pupunta po ang staff ni Senator Rafi para po inspeksyonin yung sasakyan ni Ma'am Liberty Ann. Sige, sige po. Sige po. Maraming salamat okay po, po. Ma'am Riza, sa inyong panahon ngayong hapon. Okay po, okay po. Okay. naiintindihan ko ma'am kung ano po yung nararanasan ninyong frustration kung dito pa lamang po na tayo po ay maayos na nakikipag-usap, hindi po tayo nakikipag-away, ano? ay hindi po nila tayo sinasagot. What more kung wala pong nakakita or walang media na nakatutok, hindi ba? So, nakakalungkot lang isipin siya rin na ordinaryong sasakyan, Diyos ko, ayusin mo lang yan eh. Yung due process pala, umaabot pala talaga ng isang year At <laughs> yun, yung pala ang nalaman ko ngayon. May bago kong concept na natutunan. Yes, attorney. Parang wala sa law school yung due process na umaabot ng <laughs> one, year. year ha? <laughs> But uh, in any case, ma'am, Ganito po, uh, ayaw namin kayong magkaroon ng additional stress dahil again kabuuan ninyo ano. So we'll just make sure to coordinate unang-una with Ma'am Yunis dahil pinangako niya na within the day bibigyan niya tayo ng araw kung kailan kayo pwedeng pumunta. Apo. So pasasamahan po namin kayo sa uh, staff namin Ma'am para pumunta doon uh, with our crew, makita din kung uh, malaman din kung ano yung explanation nila baka naman may reason sila kung bakit na-delay yung paglabas nung uh, sasakyan and even itong Eunice, auto repair shop. Sabi okay. naman niya, papaalam niya, so anytime Actually, pwede niya pumunta Actually, kaka-chat niya lang sa akin kahapon mm. sa Viver na may 500 storage fee na daw kami. Oh, Starting bakit September naman nagka-storage fee? Starting September 1, dahil hindi ko daw inaprubahan yung second quotation. Ha? Huh? <laughs> Sabi ko, wala akong pinipirman sa inyong ganyang agreement. Exactly. Kaya uh -oh. momentum mo yan habulin. Opo, tama. Kasi wala naman sa inyo yung fault. 'di ba? Ang gusto niyo lang naman yung salamin na gusto mo mailagay kasi yun yung naaprubahan mo eh tulungan na lang po tayo yeah. kasi kami naman po willing naman po kami na ayusin din to uh, kay uh, Mama Liberty para po masettle na po de ba para gusto lang naman po namin malaman po kung ano po yung status 'di ba so ma'am ganoon na lang po ang gagawin natin sasamahan na lang mm -hmm. po ng reporter para kayo po ay maassistihan doon po sa talyer gayon mm -hmm. din po sa Momentum Construction hmm. otherwise and development. pwede naman sila magkaso ng damages mama kay mag-alala Uh, good afternoon po, Sir Roger. Uh, ako po si Atty. Pao ng Axiay as Partylist, Sir. Uh, nandito po si Ma'am Liberty Ann Santos, yung nagmamayari po mm. ng Blue na Honda mm -hmm. na nabagsakan po ng debris ng Momentum Construction and Development Corporation sa Quiapo. Okay. So, uh, oh. so Sir... Ang issue lang naman po kasi dito is bakit hindi pa nailalabas ng kasa yung sasakyan niya. Ang nabanggit po sa amin kanina nitong Unique Auto Car Specialist Company mm -hmm. ay yung salamin daw po na gusto ni ma'am ay hindi naman, parang wala pang approval ng insurance. ba diba? Kasi parang sinasabi niya, sir, kailangan daw may approval ng insurance pero dapat may approval din ni Ma'am Liberty Ann. So ano po ba talagang nangyari, sir? Okay with the basic principle of the insurance. So, no, yun unit ni Miss Santos ay isa 1997 Honda City. So, if you consider the age, yung salamin ay fully depreciated. Okay. Okay. So, ang sinasabi niya hindi matapos kasi uh, yun na lang salamin ikakabit namin na tinatawag natin na Uh, replacement na which is compatible with that model, yun na ikakabit na namin para okay. tapos na. Uh, sir, in the first place, what type of insurance po ba ang, meron po ang momentum sa inyo? Ang tawag dyan CGL. Okay, so may CGL kayo sir. Para sa kaalaman ng lahat, ano po ang CGL mm -hmm. insurance sir? Uh, ano ibig sabihin? Uh, that is a common uh, general liability. Okay, so it's a common general liability. Mm -hmm. So ibig sabihin po, kung meron pong saan itong momentum construction, mm -hmm. dapat ang magiging liable I mean, li para magbayad mm -hmm. is si Belis Insurance. Tama Correct po, Okay, so bakit po involve sir kung ano po yung depreciated value or depreciable value ng sasakyan. Hindi po ba dapat, kung ano po yung salamin, Kahit, kung ano po yung salamin na dapat ilagay sa sasakyan, yun po dapat? Hmm. As per insurance policy, mm -hmm. uh, simpre, yung may yung sasakyan, uh, as per yung tinatawag natin yung edad niya Okay, ano uh, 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 let me Okay, let me stop you there uh, okay. Sir Roger, no? The policy, the insurance policy okay. po na nabanggit ninyo mm -hmm. wherein nakalagay po kung ano po yung nabanggit ninyong mga provisions kanina, mm -hmm does not involve si ma'am liberty ann siya po ay hindi signatory ng kontratang ito nor is anyone who has been uh, injured by momentum kaya nga po kayo kinukuha bilang insurance para po pag nagkaroon ng danyos hindi po naghahabol sa kung kani-kanino itong mga tao hindi po ba So, wala na po dapat na question na, porque ito yung nasa policy, labas na po si Ma'am Liberty Ann doon. Ang kanya lamang po, maikabit kung ano po yung nararapat na maikabit sa kanyang sasakyan. If she demands that the the windshield be placed kung ano po yung gusto niyang model, dapat yun po yung inilalagay ninyo. Ah, uh eh, -huh. ga, ganun po, Ma'am. Kasi, uh, uh, as I've said before, I'm a adjuster here. We are Bound by our company policy. So, yun yes. ang i-relay -re ko sa inyo. So, yes. kung ano ang, ika nga, cause of action ni ma'am, it's up to her. Pero we are willing to uh, install the replacement glass para matapos na. Siya na lang ang inaantay namin. Uh, sir, the replacement glass, yun yung issue eh. The replacement glass that she wants to have is different from the replacement glass na ibinibigay ninyo. Oh yes. Uh, babalik tayo dun sa kaya nga prinsipyo principle ka, namin na oh totally nga kaya, na. so yung <laughs> uh, kinapakit natin po ay hindi naman siguro kami nagkulang okay Sir Roger again kung ano man po ang pinag-usapan ninyo ng kontra kung ano man kontrata yan with the momentum mm -hmm. development wala ang pakialam dyan yung mga tao hindi po sila involved dyan kung ano man yung liability na naibayad nyo dito kay Ma'am Liberty kung ano man yung cost ng pagpapagawa ng sasakyan you go after momentum construction because that is the concept of insurance in the first place hmm. hindi yung tao na nadanyosan ang maggo go after kayo kayo ang nagsosubrogate doon sa rights na yun hindi ba so subrogation eh, exa Pagpano, sir it's a subrogation kayo. of rights it's a subrogation of rights kasi insurance company kayo eh hmm. oh so bakit niyo sinasabi kay ma'am na bound siya doon sa kung ano man yung restrictions niya with the policy Uh, hindi, hindi, hindi siya dapat bound doon. So what we need to do, kung ano yan, man yung demand yan, niya. Yung ma'am, kasi yan, ang sinasabi mo sa akin, that's your uh, opinion sa sir, akin. That, sir, that's promise. not my opinion. That's that's the insurance code of the Philippines, sir. Uh, sigurin, uh oh, that's the insurance code po. I have to clarify with my legal on that. Pero as uh, oh. Of now, uh, what I'm relaying to you is uh, ito yun ang standing policy namin. Uh, uh, sige, ganito na lang, she, Sir she, Roger. She can, uh, ano? uh, uh, mm. Kasi it appears na we won't mm. see eye to eye because ang sinasabi mo sa amin, mm. you're restricted, you're bound by the policy. Mm. Diba? Yes, yes, yes. So, of course, hindi ko naman madedemand sa yun right now. So, yes. ganito na lang gagawin namin. magfa-file na lang ng kaso si Ma'am Liberty Ann, will include si, si Bella's insurance in the case, para mm. kung ano man yung damages na nararapat sa kanya, including all the damages that the family has experienced, mm -hmm. kasama ang si beles insurance insurance na lang doon yun na lang oh, po yeah that's your right naman yes that's her right so okay. uh, dahil right din naman ng insurance company ma'am as they said they have a policy o sige they stick with the policy po mm -hmm. dahil yun naman po yung kanilang uh, kontrata with momentum construction so ganun yes. na lang ma'am okay po. Sige, ganoon na lang po, Sir Roger. Po, uh, maraming salamat na lamang po sa inyong panahon ngayong hapon. Uh, okay po, ma'am. Sige po, Sige salamat po. po. Ma'am, uh, again. Mayra po sila Masa talaga kausap. Mukhang ganoon na lang din ang mangyayari, ma'am. I-file na lang po yung kaso. Uh, let's just prepare yung documentation ninyo. Kasi hindi naman pwede na kung ano po yung gusto na lang nilang ibigay yun na, na po, sa lamin, attorney, yun na lang po, oo ka na lang. Diba? Ginagawa po nila kami yung bata. Uh, oo, oh, kasi na maski naman ako alam. hindi ako papayag na gano'n naman yung uh, mangyari. Especially because hindi naman dapat involve yung mga tao. Kung baba, ikaw di ba may mangyari or whatever, uh, i-impose sa'yo ng, ng insurance company yung policy nila with another company. That's not right. Dapat you go after the perpetrator si Momentum. Mm -hmm. Yung construction company ang dapat habulin ng insurance company kasi kung ano man 'yung ibabayad sa ma'am na excess doon sa napag-usapan nila. Opo. 'Yun, 'yun ang habulin nila. Not mm -hmm. the other way around. Ikaw pa yung naghahabol, mm -hmm. 'di ba? So gano na lang ma'am, uh, i-prepare na lang po natin 'yon para mapatulungan kayo na ma-file po yung kaso, oh, ha? Po, attorney. Oo. Tapos uh, puntahan na lang din natin itong Unique na Natelier. Sige po. Salamat. Po. Marami salamat. Thank you. Salamat po.